Kamusta yung investigasyon mo tungkol dun sa planta ng Nexcelsium sa Oriente?
Marami na akong nakausap na mga residente doon, Amira. Marami na rin nagkakasakit dahil sa maling waste of disposal ng planta ng Nexcelsium. Kinokontamina nila yung tubig. Kawawa, lalo na yung mga bata. Kaya handang tumistigo ang mga residente. At kapag lumabas ang tungkol dito, katapusan na ng planta ng mga tera.
Yan ang gusto ko marinig. Dahil sa dami ng mga naging biktima ng Crazy Five noon sa U S A M, nakahanap ako agad ng taong gustong gumanti. Tulad ko.
Sa lahat na ngayon, ayoko yung mga feeling maganda.
See? Ang taba mo kasi!
Sabi ko bang gumalaw ka? Ha?
Inimbita ako ni Zeb dito. Kaya please pakawalan mo na ako.
Akin lang si Seb. And I don't like sharing.
Alam mo, Bianca, masyado ka kasi assuming eh. Girlfriend ba kita?
Sabi ko sa'yo eh. Assuming.
Kapag sinabi ko na ayoko makita yung mukha mo, ayoko makita yung mukha mo!
Sumunod ka na kasi, ha? Alik!
Amo yung reporter, di sana sinamahan kita.
Pwede ba? I'm perfectly fine, kuya. I can handle myself. Hindi ko kailangan ng yaya, no? Kaya ko yung sarili ko. Tsaka nandito na ako. Ayoko naman malate.
Dapat kasi nagpa-drive ka na lang eh.
Anyway, since I'm here, bye.
Ay, naku. Sad talaga. Portia! Long time no see. Ah, uh, napaaga yung dating ko, kaya nag-grocery na lang muna ako sa taas.
Do I know you?
Ako si Bianca Malyari. Ako yung reporter na ka-meeting mo. Ay, hindi mo ba talaga ako matandaan? Sa bagay, sa sobrang dami mong binuli nung college, mahihirapan ka talagang maalala kung sino kami.
Dito, mayo ka.
Maxine, may tissue ka ba dyan?
Mayo ka.
Yeah, get me some tissues. Portia, Portia, thank you. Oh, you're so messy. Tanggalin natin yung mga dirt sa mukha mo, ha? Let's remove all those dirt from your face. Mm. Ikaw pala yung reporter na gustong gumawa ng expose tungkol sa planta namin. F Y I, inaayos na namin yung problema as we speak.
Inaayos? <gasps> Paano? Sino na naman yung bago niyong sinusulsulan?
Wala ka nang pakialam sa mga business transactions ng Nexcelsior.
Look, nandito ako para malaman ko kung anong side niyo. Bago ko ilabas sa publiko ang storya ko para naman maging fair, di ba?
Fair? Wow! <laughs> How thoughtful of you. Pero wag mo nga ako plastikin. Sabihin mo nga sa akin yung totoo. Bakit mo ginagawa yung expose? Cause, no offense, you don't exactly look like the nature-loving type.
Ang kapal ng mukha mo, no? Bakit? Ano ba gusto mong palabasin? Na may ibang dahilan kung bakit ko ginagawa ang storya ko?
Bakit? Mali ba ako?
Ang galing! Tamang hinala ka na naman, Portia. Gustuhan mo yung U S A M reunion natin?
Mira, anong reunion?
Tayong tatlo. <laughs> Anyway, may hinanda pa ako sa'yo. Here.
Ano naman to?
Um, cease and desist order. Hinanda ko na yan kasi alam kong dyan naman din mapupunta yung planta niyo.